Mahogany wood na. Pero di. Pero doon tayo sa kabila, yung design natin nandun eh. <laughs> Ganda na. Ibang ano, ibang ano design.
Face to face.
Face to face yan. Kahit sa ilalim, ganyan din ah. Ayan, umpisa na rin yung isa sa poste. Tapos na yan, ha. Tapos nilagyan natin siya ng pipe. Ayan, no? Para sa downspout dun sa gutter. Ayan, pa masalese daw sila tatlo.
Ako tayo yung masalese.
Ayan.
Ruru Madrid.
Ito.
Robin Padilla.
Good morning, good morning. Caniguan Project po tayo, mga boss. Doon muna po tayo mag-update sa dream house ni Ate Aida doon sa Caniguan, Masantol. Yan, tapos na po yung kalsada rito ang ginagawa yan, oh. Doon sa tabi ng ano, tabi ng sapa. Irrigation. Dito na lang tayo dadaan, mga boss.
Doggy. Ayan. May kulay na. Gumaganda na po ang project natin dito. Dito na lang po tayo. So ayan mga boss, andito na po tayo sa Caniguan Project. Sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po. At saka shoutout din sa mga viewers natin tsaka subscriber. Update po tayo dito sa Dream House ni Ate Aida sa Caniguan Project. Ay, good morning, good morning po. Ayan. Eto. Melvin, good morning.
Morning po, boss.
Absent ka kahapon ah. <laughs> Ay lakad, ayan.
Lakad.
Kaya hindi po na tinapos yung ano, yung tiles kasi may lakad si Melvin, yung tile setter natin. Ito muna pong ano yung pinagagawa ko, itong poste. Plastering para makapag-grease na po tayo. Ayan oh. Ay, gumaganda na po yung bahay. Kaya lang ito, gumaganda pa to, mga pogi.
Pumupogi to.
Good morning, good morning, Jomata.
Oh, good morning mga boss.
Oh, cash out, cash out muna.
Oh, cash out. Paring Abeng. Cash out ka na dyan.
Ay, na.
Bago ka na.
<laughs> Ay, boss mo ko, yata di ba?
Uy.
Apa yan?
Baka naman, Boss Pugoy.
Ay, Ate Aida.
Yeda, shout out.
Ayan. May kulay na yung ating ano, wall dito. First coating pa lang po to. Hindi pa po final yan kasi magagawa pa kami ng grills dito. Grills. Dito. Tubular. Pinaplastering ko muna to tapos precast tiles. Ito yung tiles natin, pinalagay ko na yung ano dito, yung sample para makita ni Ate Aida kung okay na po sa kanya yan. Na-approve na po, okay na. Pwede na natin ano yan, diretso. Okay na sa kanya. Tapos ito, yung TV console natin, start na. Mga pintora yan.
Bye. Ito mga boss, nagsample tayo ng isang panel door dito sa isang kwarto. Ito, mahogany wood, solid door. Yan po. Nagustuhan na ni Ate Aida. Final na po to. Yung design natin dito. Kaya pwede na tayong mag-order lahat ng mga pinto. Tapos nilagyan natin siya ng ano, bisagra, stainless, bearing type, apat. Ayan o. Okay na. Order po tayo ng mga pinto mamaya. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim pa. Anim pa pong mga pinto. Yung grills natin, ito. Minamasilya na yung mga grills natin sa mga bintana. Tapos yung tubular natin dito, accent. Tubular na 2x4, 1.5 po yung kapal niyan. Tapos pa-duco paint po natin yan. Gagawin natin wood look.
Alas 9 eh.
Adhesive muna yung pinabuna ko bago tayo maglagay ng alok, palatada para makapit na Melvin. Para makapit yung semento. Ay, Ate Nora.
Good morning, good morning.
Ano to, apo mo?
<laughs> Oo.
Hi, baby. Good morning. Ayan, apo ni Ate Nora.
Oh, Tasyo.
Ito okay na to sa taas. Naka-final painting na po yan. Yan lang po sa ilalim, kaya lang gumagawa pa tayo dito. Ito, sa likod. Gumagawa si Master Tang dito ng ano, ng public CR. Ay, talang oh. Master Tang! LBM boys, ano? Walang LBM ngayon?
Kagabi.
Kagabi meron? Ano? Ano ininom mo?
Gin.
Ah, gin bilog, ha?
Gin bilog.
Tama na mamaya, Sabado ngayon, sahod.
Oo.
Ayan mga boss, yung public CR. Dito ginagawa ni Master Tang. Taas nung ano, nung tambak.
Jeffrey. Jeffrey at saka si Jamata, yan, ang makaklase. Ah.
Huwag Bugante.
<laughs> Ano?
Nandito po Pampanga.
Ah, si Jeffrey.
Di ba marami pong ano dito.
At,
Trabaho.
Ano masasabi mo sa classmate mo kay Jamata? Ah, Jaw, ano masasabi mo kang classmate mo?
Youth player.
Okay, yan.
Ha?
Okay, yun.
Ah. Kaya pa, galaman na pa.
Eh, ble, basta, ble.
Sabi ko pa, Per, yan yung magkaklase po.
Go player.
At tapos meron pang isa, oh. Yung ano natin, yung alaga natin. Si ano, Fernando Yumang. Ah.
Fernando Yuan.
Ah, tagal mong nawala, Fernando. Mukhang ha?
Meron siya manok. Sila pa Sa Luis.
Hmm. Sa Luis? Galing pala ng Salve kay Idol TikTok na eh.
Ayun.
Sabi.
Kaya pala nung nawala si ano, si Fernando Yumang.
Tatak para bigyan.
Sabi nga eh. Ayan, no? Bakit tatlo kayo, no?
Ito yung may dalang
Ah, Yamata, Jeffrey, tsaka si Fernando Yumang.
bangos, at yung plaster.
Na?
Yung plaster may dalang bangos.
Masarap siya kay kami rin.
Na? <laughs> Kaki ko halo. Oh, Jao, get it. Ikaw halo. Ah. Ayan, tatlo. Ah.
Itag mo na rin parang beras pare.
<laughs> Ito pa isa, oh, ito pa isa. Ano to, lisensyado to.
Lisensyado. Kato kita. Lisensyado kayo eh.
Ayan, mga swerte yan, swerte.
Boss, di na masarap siya kay kami rin.
Na?
Masarap siya kay kami.
Oh, ito. Yamata.
Ay kayo mo eh, nandun.
<laughs> Para parehas kayo masalese. Ayan, pa masalese daw silang tatlo.
Kamarap, kaya kamarap.
<laughs>
Mamutan niyo yung masalese eh.
Ayan,
Kaya kayo mo, nandun, pareha, <laughs> pareha.
ano mga boss, taga dito lang din po si Fernando.
Alaga ng manok ako.
Kaibigan po natin yan. Nadya Mata, kaibigan na.
Oh, kaibigan natin yan.
<laughs>
Siya ni Bombay.
Tropa rin yan, tropa.
Tropa ni Jamata yung dalawa, tsaka si Jeffrey. Si Fernando Yumang. Ayan, ah. Yung ating tiles, padiretso natin yan pagka... Ha?
Ang sainam si Fernando.
Kuna sa inom? <laughs> Mamaya, sahod. Sahod nila. Maghihingi tayo na, Panginom.
Napagyari, boss.
Awa, bota. Ito, okay na yung bakod. Konti-konting kembot na lang po. Yung dream house ni Ate Aida.
So ayan mga boss, iwan muna natin mga tropa natin dito. Order po tayo ng mga panel door dito sa project natin kay Ate Aida. Punta po tayo ngayon ng Palimpe, doon kay Boss Ray Bonifacio. Magpapagawa po tayo ng mga panel door. Kaya iwan muna natin dito si Jao Mata, si Jeffrey, at saka si Fernando. Okay, yan mga boss. Punta muna tayo sa Palimpe, sa furniture shop. Yan, nandito na po tayo kay Boss Ray Bonifacio. Good morning, boss.
Morning, good morning.
Ayan, balik na naman ako dito. Order kong kay.
Happy New Year.
Happy New Year. Hindi tayo nakita ng Pasko. Tsaka New Year ah. <laughs>
Nakatabi naman yun sa'yo.
Thank you, thank you. Ito. Order tayo kay boss ng mga panel door.
Eh, bigyan mo mga yun.
Dito. Ito yung mga ginagawa ni mga gumagawa ni Boss Ray dito sa kanyang furniture shop. Laki, malaki yung kanyang shop na.
Para sa simbahan.
Gumagawa rin siya ng upuan sa mga simbahan na. Dahil mahogany. Mahogany wood.
Oo, gani.
Mahogany.
Uy, ang boses mo naman! Hapunan, puro kayo chismisan!
So, ang ganda ng pang main door. Na boss, pang main door to na.
Ang window.
Ayun, ang ganda. Magkano yung isang ganito? Magkano isang ganito?
12.
12K. Ayun, 12K daw po ito mga boss. Mahogany wood na.
Oo, ganun.
Pero di
Face to face ang baliktaran lang dito.
pero doon tayo sa kabila, yung design natin nandun eh. Ito, dito tayo sa kabila. Nandito yung design natin. So, ang daming mga gawa na oh. Tapos yung mga kama. Yan. Magawa rin siya ng mga kama para sa kwarto. Ito. Mahogany wood. High chair. Ayan. Meron din dito mga boss. Ayan oh.
Ito, ang ganda. Ate. Maganda yung ano design, ha? Ay. Magkano yung kantin eh?
9.5.
9.5, 9.5 daw mga boss ito, ha?
Trabaho yun eh.
<laughs> Ganda na.
Grabe.
Ibang ano design.
Face to face.
Face to face yan.
Oo.
Kahit nasa ilalim, ganyan din, ha?
Oo.
Tapos mga kama. Yan, yung order ko. Yan na.
Thank you.
So yan mga boss. Okay na yung ating order kay sir. Kay Boss Ray. Next week. Oh, tapos binigyan pa tayo ng ano ng pamasko ni Boss Ray. Ito oh. Ayan, Johnnie Walker, Black Label. Ayun, nahuli. Kahit na nahuli, meron pa rin. Meron pa rin pamasko kay Boss. Okay, thank you boss.
Thank you, thank you.
Okay. Ayan, okay na. I-deliver na lang po sa next week. Tapos binigyan din tayo ng ano, ng dito, sangkalan, tagnan, tagnan ng tawag sa amin to. Ayan, nandito na po tayo sa Caniguan Project. Ayan, plastering. Yung kanto ni Melvin. Ito. Tapos yung flexible hose na lang natin sa wall lamp. Ayan o. May tansi po yung ginamit natin sa pagpa-plastering ng mga poste. Para pulido. Pulido. Tibay, quality. Tapos yung isa, piniprepare na ni Melvin itong isang poste. Kaya lang, si Jao Mata, anong ginagawa mo dyan, Mata?
Nira.
Ano, gawa?
Gawa sira. Sira gawa.
<laughs> Ano na rin? Ano na yung sinasabi mo kay Jao Mata nun?
Si Jawa sira, ako ang gumagawa.
<laughs> Ayun na. Si Jao daw ang sira, si Melvin ang gumagawa. Ito mga boss, yung ano, yung flexi, ay, yung ano natin, downspout po natin dito. Kaya po pinasisira ko kay Jao. Yan yung PVC pipe. Kaya po nilagay ko dito, hindi ko nilagay sa loob. Kasi pagka nagtampak sila, pwede silang magbutas dito. Sisilsilin lang kung magpapantay siyang tambak. Pwede pa yung mga downspout natin. Pero pag nasa loob yan, pagka nasa loob na yan, pagka nagtambak na, useless na, wala na, hindi na magagamit. Kaya po nilalagay ko dito sa side. Matatakpan din po yan, katulad nito. Oh. Ito.
Ayan, wala kang makikita. Tapos pagka tinambakan yan, yung pinakadulo niya, magbubutas ka lang dito, lalabas na yung tubig. Maliit lang po na pipe ang ginamit ko kasi maliit lang po yung ano, yung bubong natin dito. Kaya na yung dalawang pipe. Okay, Jaw, pwede ka na magsira.
Oo. Sira na ako.
Sira. Yung Jaw mata. Ayan, umpisa na rin yung isa na poste. Tapos na yan, ha? Tapos nilagyan natin siya ng pipe. Ayan, no? Para sa downspout dun sa gutter. Ah, pwede na rin takpan to. Tapos, merienda. Tapos sa Mata. Nakikinig ng ano, Papa?
Ah, Papa Dudut.
Papa Dudut? Ayan. Tapos, umiinom ng?
Ano, kape. Tapos do, may donut pa tayo. Bili ni boss.
<laughs> Donut.
Donut. Donut.
O, tignan mo na yung kape kung anong lasa.
Ah, matamis.
<laughs> Matamis daw.
Sobra sa asukal.
<laughs> Sino ba nagtimpla niyan?
JR, di marunong magtimpla.
<laughs> Ayan, break time muna po tayo mga boss. Abang nakikinig si Jaumata ng Papa Dudut. Ayan, ito. Minamasilya na. Masilya, tapos yung pagliya natin yung ano, machine.
Masarap yung donut, oh.
<laughs> Donut, bye.
Bye.
<laughs> Oh, kasaw pa, kasaw.
Kasaw! Boss Pugoy! Kasaw! Rubeng! Kasaw!
Bago ka na.
Magbago ka na!
<laughs>
Kanya ng medalya. Malat daw yung makeup mo sa mukha.
Oh, okay tayo pala ng ano, bisita.
Eh, sino po bang
Ah, tayo na. Sino to? Bye. Sino to? Mukhang, ha?
Daniel Padilla.
<laughs> Daniel Padilla.
Parang Ruru eh.
Ah, ano?
Ruru Madrid, boss.
Ayan, Ruru Madrid. Oh, tawagin mo si Yamada. Yamada talaga. Ayan, sinong pogi niyo sa dalawa?
Ini.
Ayan.
Sa Ruru Madrid, oh.
Ruru Madrid tsaka si ano?
Isipin mo na.
Ah, ayan. Ano? Kanina meron tayong bisita. Ano, ilan yon?
Tatlo.
Tatlo, ito naging apat. Ayan, Si Ruro.
Si ano, si Ruru Madrid.
Ito.
Ruru Padilla.
Ayan. Ano po, Master Pogi, dati natin kasamahan yan. Ngayon, mayroon na siyang sariling ano, sariling kumpanya, no?
Sariling mundo, boss.
<laughs> Sariling mundo si Master Pogi. Ayan, naglilinis na po tayo. Ito, doorknob na lang po yung kulang dito. Baka next day, lagyan na natin ng doorknob yan. Lever type na doorknob dito, linis-linis. Yung ano, tapos gagrout ng ano yan, yung ibang ano, hindi pa nakagrout, gagrout natin. Tapos na yung sa ceiling. Okay. Ito, CR. Ayan, kwarto, room number 2. Ano lang po dyan, yung closet. Bago tayo mag-final paint, finish. Ito, nakamasin na rin ito. Taas, ano na lang po yan, liliyain na lang. Masilya. Ayan mga boss. Sabado po ngayon hanggang 3 o'clock lang po tayo. Wala na yung mga tropa. Malinis na. Pauwi na po kami. Ayan oh. Ayan mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ayan, ang Caniguan Project po tayo.